Hello guys, uh, Geotech Official, nagbabalik na naman para sa isang video sa ating YouTube channel. So ngayon guys, uh, meron pala akong inayos na isang L E D T V thirty-two inches na ang brand niya is itong Prestige, no? Yan. So kasama siya sa mga China L E D T V na mga nabibili sa ating mga binibilihan ng mga tindahan ng mga L E D, L E D T V ano, sa mga mall o kung saan saan pa. So ngayon guys, uh, inayos ko to kasi ang sira nito is backlight, no? So ito ang pinaka-backlight niya guys. Isang buong strip ang pinalitan ko kasi yung isang strip niya is uh, goods pa, no? Goods. So walang problema. So ito lang may problema. Meron siyang dalawang punde. Uh, ngayon, kasi syempre di ba tayo mga technician, gusto natin is pulido, no? Yung kung hanggat maaari is dalawang set na L E D strip ang palitan natin sa ating inaayos ng mga L E D T V, lalo na sa mga China T V na madaling masira ang mga backlight, no? Pero tinanong kasi ako ng customer kung magkano. Number one is magkano ang yung presyo ng ganitong mga backlight L E D strip. Sabi ko, uh, sa mga ganitong mga technician price is kasi ang bili namin nito, minsan depende din sa mga techni-, sa binibili natin kasi meron din kasi mga mataas din ang presyo, meron din mura, no? So kaya kasi itong presyo na to is uh, binigay ko lang siya ng mura kasi actually isa lang naman ang strip ang pinalitan ko, no? Saka yung customer natin is um, tamang-tama lang ang hanap buhay sa kanila, no? Kasi wala silang extra pambayad sa inaayos na T V na to. So nag mabuting loob na din ako kasi uh, tinanong na nila sa ibang mga technical shop is hiningian sila ng two thousand. Yan, two thousand something, no? Uh, ngayon, dahil nakilala nila tayo, so sinabi nila sa akin ganung price. No? Sabi ko, sobrang mahal naman, no? thirty-two inches is two thousand. Although, alam ko sa iba kasi is ganito mga presyuhan is tama ang two thousand. Mayroon pa nga two thousand plus, ano? Pero papalitan naman ng backlight yun. Um, siguro medyo overpricing lang, no? So dahil nga yung customer natin is uh, tama lang ang hanap buhay ng asawa is umaasa lang sa tamang kita sa araw-araw is naaawa naman ako, no? So binigyan ko sila ng magandang discount. Uh, tuwan-tuwa naman sila dahil naayos yung T V, no? So yan. Uh, itong T V na to is yung backlight niya is hindi siya aluminum, aluminum plated, no? Yung pinaback backplate niya is hindi aluminum. Yan. So mapapansin nyo is ano to, parang plastic lang, no? Yung uh, tinatawag na asbestos. Yan, parang asbestos yan, yung hindi nasusunog na Uh, itong P C B, no? Yan. Pero dito, pansin na pansin natin is yan, lutong-luto na yung pinaka backlight niya, no? Yung kada L E D niya is maitim na. Yan. Sobrang itim na. So, so talagang bibigay at bibigay. Bali yung isa guys, uh, yung isang ganitong strip niya is hindi pa naman. Uh, medyo naninilaw pa lang. Pero hindi katulad nito na sobrang itim na, no? So talagang sinabihan ko naman sila na ito posibleng tumagal, tumagal pa naman yung isang kapartner niya. Uh, bali, pinaliwanag ko sa kanila na ganun ang option, ano? So payag naman sila sa ganung option. So yun nga guys, uh, bali itong L E D strip na tayo pinalitan ko na. Uh, ngayon, buksan natin T V at magbibigay ako ng tips sa inyo, no? Sa ating mga minamahal na subscriber, magbibigay ako sa inyo ng tips kung bakit ba madaling masira yung mga backlight strip ng ating mga L E D T V, no? Uh, kahit may sabi kasi ng may-ari nito is nasa two years pa lang, ganun na kagad nangyari. Uh, may sounds, uh, pero walang picture. So nagulat sila is one day nanonood sila, bigla na lang nag-collapse yung picture, naging black screen na, at siging, siging, ano, sige ang salita ng tao sa T V, no? Uh, sounds na lang ang lumalabas at wala nang picture. So yun nga, syempre tayo mga technician, alam naman natin na ganun, ano, ganun ang sira, backlight, no? So ngayon, uh, kasi ito six volts to guys. Ang six volts ang supply nitong backlight na to. Backlight strip is kada isa is six volts, no? So times five. So limang L E D siya sa isang strip. So bali five, ten, fifteen, twenty, twenty-five. twenty-five volts something uh, ang supply ng kadang isang strip, no? So yun dapat ang masusukat natin daw sa pinaka-output ng ating nice na T V is dapat hindi lalagpas sa seventy. Hindi aabot ng sixty plus kasi isabihin over, over voltage yun. O possible is baka sagad yung backlight setting nitong T V na to. No, overload, over voltage na siya kung bakit ganun kadil, kad, ganun kadil, mabilis nasira yung L E D strip nito, no? Yan, sunog, bali talagang itim na. Ngayon, uh, bibigyan ko kayo ng tips mga minamahal kong subscriber at sa ating mga nanonood na may gantong T V. Uh, usually guys, uh, sa lahat po ng mga mayroong T V gantong thirty-two inches o pataas, basta ang brand niya is, yan, katulad niyan Prestige, uh, Pensonic, Astron, uh, Uh, tawag dito, tawag, uh, meron pang isang China, China L E D T V, ah, tinatawag nito. Yung Pensonic, ano, Lexing, may Lexing pa. Uh, meron din kasing Philips na China guys, ano. So mapapansin niya pagka pinabuksan yung technician kung ang board is China board, ano. So pinangalan lang Philips pero China board ang ginamit. So yun guys, uh, tuturo ko sa inyo kung paano bang i-adjust yung backlight setting ng ating L E D T V nang para tumagal siya ng matagal, ano. Tumagal ang buhay ng backlight L E D, uh, L E D strip, no. So bibigyan ko kayo ng tip guys, yung mga minamahal natin subscriber, kayang-kaya niyo po itong gawin. Kahit hindi po kayo technician, is tuturo ko po sa inyo yung process ng pag-adjust ng ating L E D uh, backlight setting, no. So ngayon, bubuksan natin itong T V na to gamit ang remote. Yan. So naka-standby na guys yung ating T V. Yan, naka-standby na, may pula na siya. I-on na lang natin. Pag nawala na yung ilaw, ibig sabihin naka-on na. Yan. Yan, di ba? Prestige ang tatak niya. At mayroon ng ilaw, no? May backlight na siya. Yan. Sa ganyang, uh, dapat naka-blue screen siya o kahit na hindi naka-blue screen. O kahit may picture siya guys, okay lang naman. Uh, doon sa ating remote. So ito guys ay universal remote na to, no? Pero same lang to sa original remote kung pa ang paggamit ng ating remote, kung paano ba ma-adjust yung backlight. Kasi dito guys sa menu, sa menu ng ating T V, hindi nyo makikita yung backlight. Wala yan dyan. So wala siyang adjustment ng backlight, no? So yung mapapansin nyo is picture mode, yan, sound mode, uh, timer, sleep timer. So wala na, no? So yan, uh, sleep timer. Uh, tapos yung software update, tinatawag na mga uh, another setting yan, no? So yun guys, ah, uh, ganito kadali sila, ganito, ganito kadali lang ang pag-set up ng ating backlight voltage, no? Backlight percentage ng ating T V, L E D T V para hindi uminit kaagad itong backlight niya. So once na um, hindi na umiinit ito, is tatagal ang buhay nito. one hundred percent guys, tatagal ang buhay ng ating mga backlight sa ating mga L E D T V, no? Itaga nyo sa bato, tatagal ang buhay kasi yung one hundred percent na sinusupply sa ating backlight strip is grabe yon, no? Sagad na sagad ang voltage na lumalabas sa ating backlight driver sa ating inayos, inayos na T V. Kung bakit kahit magpalit ka ng bago nito, siguro after one year is sira kagad, no?
So meron akong video niyan sa aking, dito sa aking YouTube channel. Meron akong binigay na kung paano ba patagalin ng buhay. Yan. Paano patagalin ng buhay ng ating mga L E D T V. Uh, yan, ano siya eh. At yan ang video ko na pinaka maraming views kasi ang dami ko natulungan yan na mga minamahal natin subscriber na ganun din ginawa, no, sa mga branded T V, no? Sa mga branded T V yun guys, kasi itong tinuturo ko ngayon, itong dinedemo ko sa inyo is mga China T V siya guys. Uh, iba ang setting ng mga China L E D T V sa original T V na mga branded, no? Tulad ng Sharp, yan. So yan guys, tuturo ko na sa inyo, no? Umpisa na natin. Punta tayo sa menu, number one menu, no? Hanapin niyo yung menu. Doon sa original na remote niya is meron din menu. Menu, pipindutin niyo yung menu. Yan. Once na lumabas yung menu niya is pipindutin niyo yung eleven. eleven. Uh, ulit ha, kasi medyo mabilis dapat guys. Yan. Pipindutin niyo yung menu. Yan. Tapos eleven forty-seven. Pag hindi gumana, ulitin nyo guys, ano? Menu eleven forty-seven. Ayun guys, napumasa na tayo sa factory setting mode ng ating L E D T V na China T V na mga universal L E D T V. So yan, nakapasok na tayo na guys. Um, pagpasok nyo dito guys, pare-parehas lang naman yan sa mga L E D T V na mga China, China brand. Pare-parehas lang yan. Ganyan ang lalabas sa kanilang factory setting mode, ano? Ngayon, ida-down natin. Uh, down mode. Ayan. Tingnan natin, no? So, bumababa guys. Punta tayo sa general setting. Ayan, general setting and then enter, no? Enter. Then, sa general and general setting is ganyan din lalabas, ano? Sa lahat ng model ng mga uh, T V na China L E D T V, katulad ng Pensonic, Astron, uh, et cetera. Basta mga China T V na na mga brand ng mga L E D T V, no? So, ganyan pare-parehas ang mga setting ng factory setting mode nila, no? Yan, sa after sa setting is lalabas yung unang pangalan, white balance. Down lang natin. Yan. Yan. Tapos, makikita lang natin dito guys. Itong, yun, di ba? Makikita nyo, backlight, no? So, ngayon guys, ito, inayos ko na kasi to. Kasi ang mga setting ng mga factory mode, na, uh, factory setting ng ating mga binib ganitong L E D T V na mga binibili natin is naka one hundred percent yan. Tingnan nyo ha. Yan, oh, yan, oh. Di ba? Kanina nakaganyan yan. one hundred percent. Nagulat ako kasi kung bakit nasira kagad. Dahil naka one hundred siya.
Ngayon, once na binaba natin yan guys, ilagay lang natin sa pinaka magandang set, setting ng ating backlight is sixty to sixty-five guys, ano? Yung sixty percent is very good na yan guys. Ganyan din ang setting ng aking T V na ito, itong ginagamit ko hanggang ngayon is buhay pa, no? sixty percent lang ang setting ng aking backlight. So yan, di okay na yan guys. So ganun lang, no? Ganun kadali lang. Then after nyan is enter. Ayan, oh, ah, balik kayo sa menu. Menu pala. Sorry, menu. Balik kayo sa menu. So, sa pang menu. Ayan. Okay. So ganyan, na, ganyan dapat ang babalik na pagkatapos nyo mapindot is babalik nyo yung menu ulit, no? Then off. Pag off nyo is mamatay na. Then unplug the T V for five seconds, ano? Ayan. In-unplug natin yung T V guys. At after five seconds is pwede natin isaksak ulit. At yun, okay na. So yun, after five minutes is pwede natin siya ulit buksan, ano? Ayan. So yun guys, ano? Okay na siya. Yung sinet setting natin doon sa backlight, uh, backlight setting ng ating inayos na T V is permanent na siyang ganun, ano, setting, sixty percent. So ngayon, mapapansin nyo is walang, hindi na masyadong apektado yung pagbawas ng backlight setting ng one hundred percent to sixty percent, no? Uh, halos walang pinagbago sa screen ko. Pero kung mapapansin nyo, uh, kung, kung kayo isang technician, mapapansin nyo doon sa loob ng backlight driver ng ating pinaka main board is bumaba yung percentage ng voltage doon, output ng ating backlight driver. So bumaba yon. Posibleng kasi itong sixty percent is uh, tinester ko, uh, hindi na siya umabot ng fifty, fifty percent, ano, fifty volts. Kasi uh, kung lima to, uh, thirty, thirty volts times two, dalawa kasi yung strip niya, dalawa yan. So sixty. Ah, ngayon, ang, nung sinetting ko siya ng sixty percent sa backlight driver o sa backlight setting na ating factory mode setting, is umabot na lang siya ng fifty-five. No? fifty-five percent na lang ang inabot niya. At uh, napansin ko yung backlight niya, hindi na umiinit masyado. Uh, normal na lang siya, para siyang maligam-ligam na lang. Hindi katulad ng one hundred percent is yung backlight strip niya is umiinit kagad siya.
No, kaya doon ko mapapatunayan na pagka ating setting sa ating backlight setting, sa factory mode setting, is paabutin lang natin ng sixty percent, no? So tiyak tatagal ang buhay ng ating L E D T V. So yun guys, uh, isang tip lang po ang aking binigay ngayon sa araw na to, ay sana makatulong to. I hope makatulong po sa inyo to, mga, may mga T V ganitong brand, uh, Prestige, um, Pensonic, Astron, et cetera. Basta mga China L E D T V na mga nabibili natin sa mga bilihan ng T V na murang halaga lang na thirty-two inches na maabot lang siya ng five to six thousand ang price. Is yan po ay China L E D T V po siya, no? So yun guys, uh, hanggang dito na lang po. So thank you po sa panonood guys. Uh, don't forget to subscribe at uh, pwede niyo po i-like at pwede niyo din po i-share sa inyong mga kakilala, mga, mga, mga kaibigan, kamag-anak, para makatulong din kayo sa kanila at least. Nabigyan mo sila, nabigyan niyo sila ng magandang tip kung paano papatagalin ang buhay ng ating mga L E D T V, no? So sa pamamagitan lang ng setting ng ating backlight is napakalaking tulong at tiyak na makaka makaka matawag ibig, ibig sabihin ay tatagal ang buhay ng ating mga L E D T V, no? Dahil nasa simpleng setting na yan guys. So hanggang dito na lang po guys ulit. Uh, thank you po sa panonood. Geotech Official po, nagbabalik para sa ating YouTube channel. Bye bye. Thank you.